Nang muling sumapit ang Undas, araw ng kaluluwa o patay, muling naging abala ang mga otoridad sa pagbibigay gabay sa ating mamamayan na dumadalaw sa puntod ng kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Nagkaroon ng maayos na pagmamando ng trapiko. Nariyan ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, MDRRMO, mga barangay officials and tanod, radio group, at iba pang force multiplier. Mayroon din nagbibigay ng merienda at tubig tulad ng M5 Fraternity. Ang mga kuhang ito ay naganap partikular dito sa Maria Aurora Cemetery sa lalawigan ng Aurora, partikular sa bayan ng Maria Aurora, sa Barangay 1.
Ask me what you want to know. What a journey it has been, and the end is not in sight. But the stars are out tonight.
Para sa NSK News ng NSK TV Channel, Narciso Co reporting.
And they're bound to guide my way. When they're shining on my life, I can see a better day. I won't let the darkness in. What a journey it has been.